Paano makakapag-update ng membership sa SSS ang isang OFW? Yan ang concern ng isang OFW na gustong ipagpatuloy ang kanyang membership sa SSS.
Wow.
Ito ang tanong ni Rosalie Actoy. "Sir, paano po ba ma-update ang aking SSS? Gusto ko po ulit hulugan. Dito po ako sa abroad." Napakagandang tanong yan para sa mga OFW na gustong magkaroon ng benepisyo sa SSS tulad ng salary loan, sickness, unemployment benefits, retirement, funeral at death claim.
Wow.
Una, kung ikaw ay dating employed sa kumpanya sa Pilipinas at ngayon ay isa ng OFW, dapat ay i-update mo muna ang iyong status of membership sa SSS. Madali lang yun, kahit nasa bahay ka lang ay pwede mong gawin yan. Gumawa ka lang ng SSS online account. Madali lang gumawa ng SSS online account. Mag-download ka lang ng SSS mobile apps para madali mong ma-access ang account mo sa SSS. Meron akong separate na video on how to create SSS online account. Panoorin mo lang after mo mapanood ang video na ito. At kung meron ka ng SSS online account, i-open mo lang ang account mo gamit ang iyong username at password. Hanapin mo lang at i-click ang payment reference number at generate PRN for contributions. At piliin mo ang OFW na membership type. Message na ganito: "After you have paid this statement of account, your membership type will automatically be changed to the selected value." Ibig sabihin, ang status mo as OFW SSS member ay mababago lang after mo magbayad as OFW member. Pumili ka lang kung magkano ang gusto mong bayaran from 1,000 below to 2,800 na maximum every month. At ilagay mo kung para sa anong buwan ang babayaran mo. Take note, pwedeng every month ka maghulog niyan. At dahil OFW tayo, pwede tayo magbayad ng 2 years na pabalik or 2 years in advance na hulog sa contribution sa SSS. Then submit request, lalabas na ang PRN mo na ipapakita mo sa payment center o remittance center or sa mga bangko. Pwede din sa GCash payment para makapagbayad ka ng iyong contributions buwan-buwan. After mo bayaran na yan, ay pwede mo na i-check kung na-post na sa SSS account mo ang iyong ibinayad. After nyan ay updated na ang iyong SSS account bilang isang OFW. Pwede ka na mag-avail ng mga benefits sa SSS after mong ma-qualify sa mga requirements na hulog sa SSS. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito or tumawag kayo sa SSS hotline. Please don't forget to follow my YouTube channel, subscribe and hit on notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next videos.